Yo mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Gagawa tayo ng mini guryon mga kamatik, paisda. Unang-una, kailangan natin ng dalawang kawayan para sa pakpak. Isa sa gitna mga kamatik. Ngayon mga kamatik, kailangan dito para mabaliko mo siya. Kailangan isang dangkal. Palilipisin mo mga kamatik. Para makuha mo yung kanyang pagkabilog mga kamatik. Yan mga kamatik, pagka malambot na, sa kabila naman, isang dangkal din. Tapos palilipisin mo ulit yan mga kamatik. Ganun lang paggawa ng guryon. Malaki man o maliit, ganun din ang paggawa mga kamatik. Yung mga kamatik, okay na dito sa kabilaan. Yan. Katulad dito sa ngayon sa itatali naman natin mga kamatik. Kailangan pinakagitna niya mga kamatik ay malipis sa baba, makapal sa taas. Yan mga kamatik, okay na siya.
Ngayon mga kamatik, itatali naman natin. Yan mga kamatik, kailangan pares na pares yan, sukat niyan. Para hindi siya umikot. Pangalawa, kailangan mahigpit yung tali mo mga kamatik. Para pagka lumipad sa ere mga kamatik, hindi gagalaw-galaw. Pagka gumalaw yan, magbabago lipad ng saranggola mo mga kamatik. Kailangan mahigpit. Yung mga kamatik, natali na natin isa, isa naman. Kailangan niya mga kamatik, pantay na pantay ang dalawa na yan. Para hindi umikot mga kamatik. Ngayon yung mga kamatik, ito na yung pinakamadaling gawin sa saranggola. Guryon de isda mga kamatik. Yan ang madaling gawin na style mga kamatik na guryon.
Yung mga kamatik, nakabitan natin, ito naman, pagdidikitin natin to para mapabilog natin yung kanyang pakpak mga kamatik. Yung mga kamatik, ganito dapat. Tapos lalagyan mo siya ng tali mga kamatik sa gitna. Tapos mga kamatik, hihilahin mo na ngayon yan para bumilog na. Tapos nalagay mo na, napaikot na, bilog na. Dito naman sa kabila.
Yung mga kamatik, ganyan siya. Tatali nyo yung dito niya. Yan mga kamatik, kailangan ito. Ganito lang, huwag mo yung itatali na sabay. Ay pagka tinali mo sabay, hindi na maglalaro yan. Hindi lilipad yung guryon mo mga kamatik. Kailangan dito, nagagalaw mga kamatik. Yung pagka tinamaan siya ng hangin, gagalaw-galaw siya. Pero pagka nakapix, hindi siya gumagalaw. Iikot yan mga kamatik. Yung mga kamatik, lagyan ng tali dito sa gitna mga kamatik. So ayan mga kamatik, gitna yan. Ngayon ito na yung itsura niya mga kamatik, bilog na siya. Ngayon pagka gagawa kayo nito, kailangan sisilipin nyo sa likod kung pantay yung dulo, saka dulo, dulo, at dulo mga kamatik. Pagka pantay naman, nakita yung pantay siya, okay na yan mga kamatik. Ngayon gagawin naman natin yung buntot niya.
Yung mga kamatik, ito naman dalawang stick para sa kanyang buntot mga kamatik. Bago ikabit mga kamatik, tatalian mo na ng paganyan. Yung mga kamatik, nakabit na, natali na, ikakabit natin ulit sa kanyang katawan. Yung mga kamatik, na ikabit na natin yung pinakabuntot niya. Ngayon mga kamatik, lalagyan natin tali. Tali na sa pinakababa. Dito mga kamatik, para hindi humaba yung oras, step by step. Ito mga kamatik, pagbuo lang to ng frame ng disda guryon mga kamatik. Disda sarenggola guryon. Ayan mga kamatik, oh. Nilagyan ko na ng tali.
Yun mga matik, nalagyan na natin ng buntot mga matik. Dito naman pinakaulo niya mga matik, lalagyan natin. Ngayon itatali na natin mga matik. Kailangan dito mga matik mahigpit yung pagkatali mo mga matik para hindi siya gumalaw. Yung mga matik, gawa na yung ating frame na disda na guryon, na mini guryon mga matik.
Yan yung mini guryon natin na frame na disda mga kamatik. Yan mga kamatik, ayan na yung frame natin na mini guryon mga kamatik. Yung step by step tayo mga kamatik, frame lang muna ating gagawin. Tapos mamaya na yung balot niya mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Kung paano gumawa ng saranggola guryon, mini guryon mga kamatik. Simple lang. Ganitong klase mga kamatik ang puwitan ay madaling madaling gawin. Yung puwitan niya mga kamatik, paisda ang datingan. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat mga kamatik. Yan yung ating guryon de isda.